Ang paliligo ay hindi lang tungkol sa kalinisan, kundi bahagi na rin ng ating pang-araw-araw na gawi at kaginhawaan. Ngunit habang tumatanda, lalo na paglagpas ng edad 70, nagbabago ang ating katawan, kasama na rito ang balat, kalamnan at resistensya. Marami sa ating mga nakatatanda ang nagtatanong, gaano kadalas pa ba dapat maligo? Ang sagot ay hindi basta-basta araw-araw gaya ng nakasanayan. Ayon sa mga pag-aaral mula sa mga geriatric experts, ang sobrang paliligo ay maaaring magdulot ng tuyong balat, pangangati at iritasyon sa mga matatanda. Sa kabilang banda, ang sobrang tagal na hindi pagligo naman ay maaaring magdulot ng impeksyon at amoy sa katawan. Kaya mahalagang maunawaan ang balanse sa pagitan ng kalinisan at proteksyon ng natural na oil ng balat. Maraming lolos at lola sa mga probinsya ang nagsasabing mas gusto nilang maligo tuwing umaga para maibsan ang lamig ng katawan. Ngunit may ilan din na natatakot dahil baka mahilo o manginig kapag malamig ang tubig. Sa ganitong edad, kailangan nating isaalang-alang hindi lang ang kalinisan, kundi pati ang kaligtasan, kondisyon ng balat at pangkalahatang kalusugan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 nakagugulat na katotohanan tungkol sa tamang dalas ng paliligo ng mga seniors, batay sa mga pag-aaral, payo ng mga doktor at mga karanasang Pilipino mismo. Unang katotohanan, hindi kailangang araw-araw ang paliligo. Ayon sa mga eksperto mula sa National Institute on Aging, ang matatanda ay hindi na kailangang maligo araw-araw. Sa katotohanan, sapat na raw ang 2 to 3 beses sa isang linggo, lalo na kung hindi naman sila masyadong pinagpapawisan o exposed sa dumi. Ang dahilan ay simple. Habang tumatanda, bumababa ang natural na oil ng balat na nagbibigay proteksyon laban sa pagkatuyo. Sa sobrang paliligo, lalo na gamit ang mainit na tubig at matapang na sabon, nawawala ang natural moisture, kaya nagiging mas manipis, magaspang at madaling mangati ang balat ng mga seniors. Maraming lola sa mga baryo ang gumagamit ng gugo o kalamansi bilang natural shampoo at sabon dahil hindi ito nakakatuyo ng balat. Isang magandang halimbawa ng tradisyonal na karunungan ng mga Pilipino. Sa halip na araw-araw na paliligo, maaaring punasan ng warm damp towel ang katawan sa pagitan ng mga araw ng ligo upang manatiling sariwa. Sa ganitong paraan, napapanatili ang kalinisan habang iniiwasan ang sobrang pagkatuyo ng balat. Kaya kung ikaw ay higit 70 taong gulang, tandaan, hindi kailangan ng araw-araw na paliligo para maging malinis. Ang mahalaga ay ang tamang paraan at wastong pangangalaga.
Pangalawang katotohanan, iwasan ang malamig o mainit na tubig. Isa sa pinakamadalas na pagkakamali ng mga nakatatanda ay ang paggamit ng sobrang init o sobrang lamig na tubig sa paliligo. Ayon sa Philippine Dermatological Society, ang mainit na tubig ay mabilis na nag-aalis ng natural oils ng balat, samantalang ang sobrang lamig naman ay maaaring magdulot ng paninigas ng kalamnan at pagkahilo. Sa mga karanasan ng matatandang Pilipino sa mga probinsya, marami ang nakararanas ng ginaw sa buto pagkatapos maligo sa malamig na tubig, lalo na sa umaga. Ang payo ng mga eksperto, gumamit ng lukewarm water, hindi mainit, hindi malamig. Nakakatulong ito sa pagpapakalma ng kalamnan at pagpapanatili ng moisture ng balat. Sa karanasan ni Aling Nena, 74 anyos mula sa Batangas, napansin niyang bumuti ang kanyang pakiramdam nang iwasan niyang maligo ng malamig sa madaling araw. Sabi niya, "Mas magaan sa katawan at hindi ako giniginaw buong araw." Ang simpleng pagbabagong ito ay malaking tulong para maiwasan ang pananakit ng kasukasuan at biglaang pagtaas ng presyon na karaniwan sa mga senior. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, pumili ng banayad na sabon at shampoo. Sa pagtanda, lalo na paglampas ng edad na 70, nagiging mas manipis at sensitibo ang balat ng tao. Ayon sa mga dermatologists, bumababa ang natural moisture ng balat dahil sa pagbabago ng hormone at pagtanda ng mga sebaceous glands. Kaya't mahalaga ang pagpili ng banayad at pH balance na sabon at shampoo upang maiwasan ang pangangati, pagkatuyo at iritasyon. Batay sa mga pananaliksik ng American Academy of Dermatology, ang mga sabon na may glycerin, oatmeal o oatmeal extract ay nakatutulong mapanatili ang natural oils ng balat at maiwasan ang dryness. Dapat iwasan ang mga produktong may fragrance, alcohol at matapang na chemical dahil maaari itong magdulot ng micro-damage sa balat ng mga senior. Maraming Pilipinong nakatatanda ang gumagamit ng baby soap bilang alternatibo dahil ito'y gentle at hindi nakakasugat sa balat.
Para naman sa mga lalaking senior, magandang opsyon ang sabong may virgin coconut oil, VCO, likas na yaman ng Pilipinas na napatunayang may antibacterial at moisturizing properties. Isang halimbawa si Mang Ben, 72 anyos mula Iloilo, na napansin ang malaking pagbabago matapos gumamit ng VCO soap. "Hindi na ako nangangati at parang mas makinis at buhay ulit ang balat ko," kwento niya. Sa kabuuan, ang tamang sabon at shampoo ay hindi lang para sa kalinisan, kundi para rin sa pampalusog na balat, kumpiyansa at kaginhawaan ng mga senior araw-araw. Isang simpleng hakbang tungo sa mas masayang pagtanda. Pang-apat, piliin ang tamang oras ng paliligo. Ang oras ng paliligo ay may malaking epekto sa kalusugan at kaligtasan ng mga nakatanda. Ayon sa mga pag-aaral mula sa National Institute on Aging at mga lokal na geriatric experts, ang katawan ng mga seniors ay mas mahina na sa regulasyon ng temperatura. Ibig sabihin, mas mabilis silang ginawin at mas matagal bago bumalik sa normal ang init ng katawan matapos maligo. Kaya naman, napakahalaga ng pagpili ng tamang oras ng paliligo upang maiwasan ang mga delikadong kondisyon tulad ng hypothermia o biglaang pagkahilo. Ipinapayo ng mga doktor na iwasan ang pagligo ng madaling araw o disoras ng gabi, lalo na kapag malamig ang panahon o tag-ulan. Sa mga oras na ito, mababa ang temperatura ng hangin at mas mataas ang panganib na bumaba rin ang temperatura ng katawan. Ang ideal na oras para maligo ay mula 9 a.m. hanggang 3 p.m., kung kailan mas mainit at mas komportable ang paligid. Sa mga lugar na may malamig na klima gaya ng Baguio o Tagaytay, mas mainam kung sa tanghali na lamang maliligo upang siguradong maginhawa ang pakiramdam. Isang halimbawa rito si Lola Cora, 76 anyos mula sa Quezon. Nakasanayan niyang maligo tuwing alas 6 ng umaga bago mamalengke. Ngunit minsang ginawa niya ito sa malamig na panahon, nakaranas siya ng biglaang pagkahilo at vertigo. Ayon sa kanyang doktor, ito ay dulot ng pagbaba ng blood pressure at temperatura ng katawan. Mula noon, tanghali na lamang siya naliligo at hindi na muling nahilo. Ang simpleng pag-adjust ng oras ng paliligo ay hindi lang kaginhawaan, kundi isang paraan din ng pag-iingat. Ang mga seniors ay dapat ding siguraduhin nakasara ang mga bintana upang hindi pumasok ang malamig na hangin at gumamit ng maligamgam na tubig sa halip na malamig. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang pangangaligkig, pananakit ng kasukasuan at mga aksidenteng dulot ng biglaang pagkahilo. Sa tamang oras ng paliligo, maibabalik ang sigla at kapanatagan ng katawan, isang simpleng hakbang tungo sa mas ligtas at mas maayos na araw para sa mga nakatanda.
Panglima, iwasan ang matagal na paliligo. Ang labis na tagal ng paliligo ay maaaring magdulot ng pinsala sa balat ng mga nakatatanda, kahit pa ito ay tila nakaka-relax sa una. Ayon sa mga pag-aaral mula sa Japan at South Korea, ang paliligo ng lampas 15 minuto ay nag-aalis ng natural na langis ng balat at maaaring magdulot ng dehydration o pagkatuyo ng balat, lalo na sa mga senior na may mas manipis at sensitibong balat. Ang inirerekomendang tagal ng paliligo ay 5 hanggang 10 minuto lamang gamit ang maligamgam na tubig. Ang sobrang init ng tubig ay nakaapekto rin sa moisture balance ng balat at maaaring magdulot ng pangangati o pamumula. Bukod sa tagal ng paliligo, mahalaga ring iwasan ang matinding pagkuskos gamit ang body scrub, brush o magaspang na tuwalya. Sa edad na 70 pataas, ang balat ay nawawala na ng elastin at collagen, dahilan kung bakit mas madali itong magasgas o magkapeklat. Mas mainam ang paggamit ng malambot na bimpo at bayayat na galaw upang alisin ang dumi nang hindi nasusugatan ng balat. Ayon sa mga dermatologists, ang sobrang pressure sa pagkuskos ay maaaring magdulot ng microtears, maliliit na sugat na posibleng pagmulan ng impeksyon sa mga matatanda. Maraming matatanda sa mga probinsya ang nagkukwento ng karanasan tungkol dito. Tulad ni Lolo Narding, 78 anyos, na dating sanay sa malakas na kuskos gamit ang batya at palanggana. Aniya, "Akala ko noon pag mas madiin, mas malinis. Pero ngayon, mas maayos ang kutis ko nang bayayad lang ang paliligo." Napatunayan niya sa payo ng doktor na ang pagiging maingat sa balat ay hindi kahinaan kundi karunungan ng edad. Tandaan, ang layunin ng paliligo ay linisin at alagaan ang katawan, hindi ito pahirapan. Sa maikling oras at bayayat na pag-aalaga, mapapanatili ng mga senior ang kalinisan, komportableng pakiramdam at malusog na balat, isang simpleng hakbang tungo sa mas mahabang buhay at mas maginhawang pagtanda. Pang-anim, magpahinga pagkatapos maligo. Pagkatapos maligo, madalas sa ating mga Pilipino ay nagmamadaling magbihis at lumabas ng silid, lalo na kung may gawain o bisita. Ngunit ayon sa mga eksperto sa kalusugan, mahalagang magpahinga muna ng 10 hanggang 15 minuto bago lumabas o humarap sa malamig na hangin. Ito ay dahil ang katawan ay kailangang bumalik muna sa normal na temperatura matapos ang biglaang pagbabago mula sa init ng tubig. Kapag hindi ito nagawa, maaaring bumaba ang blood pressure at magdulot ng hilo, panlalamig o pananakit ng kasukasuan, lalo na sa mga matatanda.
Ayon sa pag-aaral ng Journal of Geriatric Medicine, ang biglang exposure ng katawan sa malamig na hangin matapos maligo ay maaaring magpahina sa sirkulasyon ng dugo at magdulot ng thermal shock na nagiging dahilan ng panginginig, muscle stiffness o pananakit ng likod. Kaya't para sa ating mga lolo at lola, ang simpleng pagpapahinga bago lumabas ng kwarto ay isang mabisang paraan upang maiwasan ang pananakit at pagkahilo. Habang nagpapahinga, mainam na punasan ng marahan ang katawan at hayaan itong matuyo ng natural. Sa panahong bahagyang mamasa-masa pa ang balat, maaaring maglagay ng moisturizing lotion, virgin coconut oil, VCO o langis ng niyog. Ayon sa mga dermatologists, ito ang pinakamabisang oras upang ikulong ang moisture sa balat kaya't mas nagiging makinis at hindi madaling magaspang o mangati. Ang paggamit ng langis ng niyog o aloe vera pagkatapos maligo ay isa sa mga pinakapinapahalagahang tradisyon sa kulturang Pilipino. Sa mga probinsya, karaniwan itong ginagawa ng mga matatanda tuwing gabi bago matulog upang mapanatiling sariwa, makinis at relax ang katawan. Hindi lang ito pampaganda, ito'y isang anyo ng pangangalaga na may hatid na ginhawa at proteksyon sa kalusugan. Kaya, sa susunod na matapos kang maligo, bigyan ang iyong sarili ng ilang minutong pahinga. Ang ganitong simpleng gawi ay makatutulong hindi lang sa balat, kundi sa pangkalahatang kalusugan ng iyong katawan, lalo na sa mga edad 60 pataas. Pangpito, pakinggan ang iyong katawan. Sa huli, walang mas tumpak na sukatan ng tamang dalas ng paliligo kundi ang mismong pakiramdam ng ating katawan. Ayon sa mga pag-aaral mula sa mga dermatologists at geriatric experts, habang tumatanda ang isang tao, humihina ang natural na kakayahan ng balat na maglabas ng langis o sebum na siyang nagsisilbing proteksyon laban sa pagkatuyo at pangangati. Kaya, kung napapansin ng isang senior na tuwing pagkatapos maligo ay tila nanunuyo, nangangati o parang namumula ang balat, senyales ito na maaaring labis na ang dalas o tagal ng paliligo. Ipinapayo ng mga eksperto na limitahan ang paliligo sa 2 hanggang 3 beses sa isang linggo para mapanatiling balanse ang natural moisture ng balat, maliban na lang kung madalas pawisan o exposed sa alikabok. Iba-iba ang kondisyon ng bawat senior. May mga laging aktibo, naglalakad tuwing umaga o nagtatanim sa bakuran. At mayroon namang mas madalas sa loob ng bahay. Kaya't walang isang tamang sagot na akma sa lahat. Ang mahalaga ay obserbahan kung paano tumutugon ang katawan sa bawat routine. Halimbawa, kung mas gumiginhawa ang pakiramdam kapag araw-araw na naliligo gamit ang mild soap at maligamgam na tubig, ayos lamang iyon. Ngunit kung kapansin-pansin nagiging magaspang, makati o sobrang dry ang balat, maaaring kailanganing bawasan o baguhin ang paraan ng paliligo.
Katulad ni Lola Mila, 80 anyos mula Pampanga, na dati ay araw-araw naliligo. Nang maranasan niya ang madalas na pangangati ng balat, nagpasya siyang magbawas. Tuwing ikalimang araw na lamang siya naliligo at gumagamit ng moisturizing lotion pagkatapos. Ayon sa kanya, "Mas komportable ako ngayon, hindi na nangangati at mas relaxed pa." Ang kanyang karanasan ay patunayan na ang tunay na susi sa tamang hygiene ay hindi nakasalalay sa dami ng paliligo kundi sa pakikinig sa sariling katawan. Sa ganitong paraan, napapangalagaan hindi lamang ang panlabas na kalinisan, kundi pati ang kabuuang kalusugan, kaginhawaan at kapanatagan ng isipan. Pangwakas na kaisipan. Ang paliligo ay hindi lamang simpleng gawain kundi simbolo ng kalinisan, disiplina at respeto sa sarili, tatak ng pagiging Pilipino. Ayon sa mga pag-aaral, habang tumatanda ang katawan, nagbabago rin ang pangangailangan ng balat at immune system. Ang sobrang paliligo o labis na paggamit ng mainit na tubig ay maaaring magdulot ng pagkatuyo ng balat, pangangati at pagbaba ng natural na proteksyon ng balat laban sa mikrobyo. Kaya naman, sa edad na higit 70, mahalaga ang kalidad kaysa dami. Mas mainam ang maikling paliligo gamit ang maligamgam na tubig at tamang pag-moisturize pagkatapos nito upang mapanatili ang kalusugan ng balat at maiwasan ang mga impeksyon. Hindi nasusukat ang kalinisan sa araw-araw na pagligo, kundi sa tamang pag-aalaga sa sarili, mula sa balat, kalamnan, hanggang sa pangkalahatang kalusugan. Sa bawat patak ng tubig, isaisip ang balanse ng ginhawa at proteksyon. Para sa mga lolos at lolas na patuloy na nagmamalasakit sa kanilang katawan, tandaan, ang tunay na kalinisan ay nasa kaalaman at disiplina, hindi lamang sa nakagawian. Huwag matakot baguhin ang nakasanayan kung ito ay makapagpabuti sa inyong ginhawa at kalusugan. Tulad ng kasabihan ng ating matatandang Pilipino, ang malinis na katawan ay tanda ng maayos na pamumuhay, ngunit ang marunong mag-ingat ay tanda ng mahabang buhay. Sa huli, ang tamang pagligo ay kasangkapan sa mas malusog, mas ligtas at mas masayang pagtanda. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.